Siya ay nag 50-50 noon. Pre, pinanghihinaan na po ako ng loob noon kasi pag ganong case ay nadelikado talaga po ay parang bilang lang po ang nakakaligtas sa ganong sakit. Hindi na siya makakain noon eh. Hindi siya nakakain. Tapos mapayat siya. Hirap talaga kami kung paano siya mapapagaling nun eh. Ako po si April Olan, 29 years old from Natatas, Tanauan City, Batangas. Ito naman po yung anak ko si Renil Olan, 7 years old. Malakas siyang kumain pero hindi siya tumataba. Tapos lagi siyang may sakit. Sakitin siya noon eh. Nung unang dengue niya, bumaba yung platelet niya pero hindi kagaya ng nung madengue siya ngayon. Ang parang ang platelet niya ngayon is bumagsak ng 26 eh. Kasi ang bilis bumaba ng platelet niya. From 199, bumagsak siya na, siguro pa tatlong test pa lang niya, bumagsak na siya ng 26. Siya ay nag 50-50 noon. Pre, pinanghihinaan na po ako ng loob noon kasi ang alam ko sa dengue talaga, pag ganong case ay nadelikado talaga po ay parang bilang lang po ang nakakaligtas sa ganong sakit. Tapos naulit pa siya ng second time kasi siya ay convulsionin. Kinukonvulsion po talaga siya. Every time na kahit ang lagnat niya ay 37.8 lang, kinukonvulsion po talaga siya noon. And nung ma-second dengue siya, ganun din. Hindi na siya makakain noon eh. Hindi siya nakakain. Tapos mapayat siya. Hirap talaga kami kung paano siya mapapagaling nun eh. Gasto, syempre malaki. Lagi naman kapag nasa ospital, hindi mawawala ang gastos eh. Pinatake namin siya Synergreens. Pagkainom niya ng Synergreens, lumabas yung rashes niya. Di nakita ng doktor, umaga. Ang dami. Kinabukasan, nagulat doktor niya. Nawala agad yung rashes niya. Tapos yung tuloy-tuloy na yung pagtaas ng platelet niya. From 26, naging 50. Nung bumagsak, isang araw na lang kami doon, nakalabas na kami. Kasi dire-diretso na yung pagtaas ng platelet niya eh. Hindi mabagal. Mabilis yung pagtaas ng platelet niya. Hanggang ngayon, nainom pa rin siya ng Synergreens. Mas lumusog siya, mas tumakaw siya. Opo. Siya na po lagi ay nagtitimpla para sa sarili niya. <laughs> Kung gusto niya po. Natutuwa po ko kasi kahit hindi siya mahilig sa gulay, nakilala ko si Synergreens. Dito kompleto na. Kumbaga sa mga bata na hindi mahilig po talaga sa gulay, kahit ito lang po yung painom niyo. Sobra po ako nagpapasalamat kay Synergreens kasi simula po nung siya ay na-take ng anak ko, hindi na po siya nagkakasakit. Nagka-foot and mouth nga po eh, natakot po ata sa kanya. Uminom lang po din ito. Hindi ko na po siya pina-check up. Less gastos po. Malusog na po siya, dire-diretso na yung malakas siyang kumain pero nakikita namin na mas healthy siya ngayon. Kumpara po noon na malakas siyang kumain pero hindi siya tumataba dahil kulang sa nutrients ang katawan niya. Ngayon, complete nutrients na po siya.
Thank you, Synergreens.